Anong ginagawa mo dito?
Ah, dito ako nagtatrabaho. Eh, ikaw, anong ginagawa mo dito? Eh, ikaw yung naghahanap kay Madam Jacinta?
Oo.
Ah,
Magkakilala.
Magkakilala kayo?
nagkita kasi kami kagabi.
Nag-date? Hindi. Hindi ko pa nga siyang masagasaan kagabi.
Oo, kasi ako yung may kasalanan dahil naglalakad ako ng hindi ko namamalayan, nandun na pala ako sa gitna ng kalye.
Ah, ganun. Magpasagasa din kaya ako, no? Para magkaroon din ako. Alam mo na.
So, magpapasagasa ka para makahanap ka ng true love.
Oo.
Mas maraming chance sa MRT. Doon, marami yun.
Grabe ka naman.
Ilang pasada doon hanggang sa mapunit ka.
Ikaw talaga, sobra naman. Ay, sandali, ikaw nga yung naghahanap kay Madam Jacinta. Bakit?
Gusto ko sana siyang makausap.
Ah, bakit gusto mo siya makausap?
Ah,
Tika mo yung bibig mo, ha?
Excuse me, Roselle?
Ay, Madam, may bisita po kayo.
Anong ginagawa mo dito? Hayop ka!